Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ang nakikita natin dito ay ang aktwal na larawang kuha ng ating ka-TH sa batong nais niyang ipasuri at ipabasa. Meron itong dalawang butas at sa bandang ibaba nito ay may nakaukit na parang letrang V. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka na gawa ng mga sundalong Hapon? At kung ito ay isang lehitimong marka, ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ayon sa ating ka-TH na nakahanap sa lumang bato na ito, ang lugar na kinalalagyan nito ay malapit sa kampo ng mga sundalong Hapon noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Para sa mga baguhan, kapag ang isang lugar ay meron itong kasaysayan kung saan ang mga sundalong Hapon ay nagkampo dito o kahit dumaan lamang, masasabi kong may posibilidad na meron silang ibinaon dito. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang malaki at lumang bato. Ang higit na nakakaagaw ng ating pansin sa naturang bato na ito ay ang dalawa nitong butas. Kung pagmamasdan natin itong mabuti, maganda ang paraan sa pagkabutas ng mga ito. Maliban dito, parang meron silang parehong sukat. Kaya ang masasabi ko sa dalawang butas na ito ay man-made o gawa ng tao. At kung ito ay gawa ng tao, pwede nating sabihin na ito ay lehitimong marka.
Maliban sa dalawang butas, napansin ng ating ka-TH na dito sa kanyang ibabang bahagi ay parang may nakaukit na letrang V. Sinuri ko itong mabuti at masasabi ko na maaaring ito ay isang arrowhead na simbolo. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang isang arrowhead na marka ay karaniwan itong nagpapahiwatig ng isang mahalagang direksyon. Mapapansin natin na ito ay nakaturo dito sa gilid na bahagi ng lumang bato na ito. Kaya maaari tayong magsagawa dito ng isang trial digging o pagsubok na paghuhukay hanggang sa lalim na 5 feet o 5 talampakan lamang. Ito ay para makumpirma kung dito nakabaon ang sunod na importanteng marka. Ayon sa ating ka-TH, ang dalawang butas sa batong ito ay parang mga mata. Kung pagmamasdan natin itong mabuti at ating gagamitin ang ating imahinasyon, ito nga ay parang mukha ng isang hayop na may maiksing tuka. Kapag ito ay isang ang mukha ng hayop na marka, ang huhukayin natin dito ay sa lugar kung saan ito direktang nakatingin. Kailangan nating suriing mabuti at estimahin kung saan nakatutok ang dalawang mga mata nito. Kung ito ay direktang nakatingin sa isang malaking bato o puno, ang ibig sabihin nito ay ating huhukayin ang ilalim ng naturang bagay. Sa itaas na bahagi ng lumang bato na ito, meron daw itong simbolo na hugis kahon at sa gitna nito ay may nakaukit na bilog. Ngunit sayang at hindi niya ito nakuhanan ng larawan. Gayunpaman, ang isang simbolong kahon na may bilog sa kanyang gitna ay masasabi ko na ito ay isang napakagandang uri ng marka. Ito ay isang uri ng markang may kahulugang treasure on the spot, kung saan ang ibig sabihin nito ay kumpirmadong nasa malapit lamang o nasa ilalim ang depositong ating hinahanap. Maliban sa simbolong hugis kahon na may bilog sa kanyang gitna, ay meron din daw itong isang nakaukit na simbolong X sa kanyang bandang gitna. Pagdating sa mga X na marka, meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero sa kadalasan, ito ay nagpapahiwatig ng positive side o positibo ang lugar na dito nakabaon ang mahalagang bagay na ating hinahanap.
Sa kabuuan, masasabi ko na ang deposito ay malapit lamang dito sa kinalalagyan ng lumang bato na ito. Posible na rin na ito ay nakabaon mismo sa ilalim nito. Pero base sa aking naging pagbasa ay dalawa ang pwede nating subukang hukayin dito. Una ay dito sa gilid na bahagi kung saan tumapat ang simbolong parang arrowhead na ito. Ang ikalawa naman ay kung saan parang direktang nakatingin ang dalawang mata o butas na ito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Anjo Ubat, Isagani Coloso, Pascual Baruga, Pongpen Esla, Gladys Ann Cuaton, Engrave Marker, Roland Marker, Regan Francisco. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.